Ortega Bueno.
Naku, 95 days before Christmas. Napakabilis ho ng panahon. At parang ano, no, yung ramdam na ramdam na natin na malapit na, hindi lang yung 2025 elections, maging yung 2028 elections. Naku, marami ho tayong pag-uusapan. Ako po inyong lingkod, Sally Ortega Bueno. Samahan niyo po ako dito sa ating programang Usapang Senado. Marami ho tayong pag-uusapan. Bagamat matatapos na nga yung magbe-break yung session ng Senate next week dahil maghahanda na ho yung marami para sa filing ng Certificate of Candidacy. So kahit po yung matatapos na yung magbe-break yung session, pero napakarami hong pinag-uusapan sa Senate. Aside dun sa investigasyon sa samot-saring issue, ay gayon din po patuloy yung hearing ng Senate Committee on Finance at yung mga nilikha ho na Subcommittee on Finance dito nga sa panukala na 2025 budget. At para ho makasama natin sa pagtalakay sa maraming mga issue, na-miss ko to, no? Parang bihira natin na siyang makapanayam. Siya ho ay chairman ng apat na committee sa Senado, kabilang na po yung Committee on Electoral Reforms and People's Participation, Committee on Foreign Affairs at dalawa pang committee ang atin hong tinutukoy, Senator Imee Marcos, na atin hong makapanayam via Zoom. Magandang hapon po, Senator Imee Marcos.
Ay, magandang hapon. Nag-level up na tayo. Tagal-tagal ko nang hindi nakapunta rito. Kaya tuwan-tuwa naman ako na makapiling kayong lahat. At level up na, hindi na tayo phone lang, ha? Talagang may Zoom na.
Yes, via Zoom. At tayo, ma'am, ay napapanood pa sa, hindi lang tayo napapakinggan sa DWIZ, napapanood pa tayo sa Aliw 23. Ayun.
Oh, in fairness, ayan. So, sulit na sulit ang daldalan ngayon. Everybody can hear us. At tuwan-tuwa ako na makapiling kayong lahat. Dalawang committee ko, hindi mo nabanggit. Ang dai-dai kong committee, ewan ko, tinatambakan ako ng kasangkatutak na trabaho.
Oy.
Meron pa akong housing committee na kung saan talagang pinagpipilitan natin na magkaroon ng extension of National Housing Authority dahil mag-expire na yung NHA by this year, ano? And then we also have the Cooperative Committee.
Ayun, co-op.
Oo, kasi nandyan din ako. At ang problema naman ng co-op, talaga naman napakaluma na noong 1990 na co-op code. So marami akong homework lagi, nakakaloka.
And ma'am, at kayo nga yung may hawak uli ng proposed budget for 2025 ng DSWD at saka ng COMELEC. Unahin ko yung sa DSWD. Alam ko naging controversial yung AKAP program dahil nagulat na lang kayo na nasama ito doon sa budget ng DSWD.
Ito po ba'y papayagan niyo uli na masama na mapondohan under 2025 proposed budget, considering na sabi ni Senator Koko parang walang access ang mga senador dito sa naturang programa ni DSWD?
Wala talagang house insertion yan nung time ng BICAM. Nabigla na lang kami, biglang nasingit yan at para sa kanila lang yan. Kaya napakalaki eh. Kaya nakakagulat eh, 26 billion. Ang laki-laki kaya nun. Eh ako kasi yung pasimuno ng AICS, yung mga ayuda, nung time ng pandemic, awang-awa ako sa mga taong bayan. Sabi ko, at least pansamantala, unahin na natin. Tulungan na lang natin cash. Bahala na, tignan natin kung saan pagkukunan. Eh yun, nag-umpisa yung AICS, pagkatapos nun, after the pandemic, di naman agaran na nakabangon ng lahat, mahina, matumal pa rin ang negosyo, tapos pahirapan pa rin ng agrikultura. Sabi ko, i-continue lang natin ang bahagya. Pero ngayon, eto nga, lumobo na ng todo-todo, 26 billion, ang sabi sa unprogrammed, kung isusuma mo, nasa 60 billion ang total.
Oh, laki.
Naku po. Kaya sabi ko, hindi yata tama to. Tignan natin, hindi lang dahil hindi kami kasali ng mga senador, kundi wag naman natin gawing pulubi at talagang mendicant mentality na lamang ang Pilipino. Di naman Pilipino tamad, di naman tayo tamad. Gusto natin ng trabaho, huwag naman tayong nanlilimos lagi, pila ng pila, aabutan ng barya. Hindi tama yun eh. Para sa akin, ayusin na lang natin yung mga marginal sector. Bigyan natin ng sahod kung kailangan. At sweldo na maaasahan sa mga marginal farmers, yung mga tinamaan ng labis, yung TODA, yung mga market vendor. Abay, bigyan na ng sahod na maayos kahit maliit lang yon. At least naaasahan buwan-buwan.
So ma'am, papayagan niyo pa na makasama yung AKAP program under 2025?
Nako, yan na nga ang gusto namin pag-usapan. Sana sa wakas magkaroon kami ng caucus ni SP. Dahil hindi ko na papayagan, hindi na ako pipirma kung yung mga bulagtaan na BICAM process. Kasi ang nangyayari no, naintindihan ko naman kung bakit. Kasi walang katapusan ng diskusyon. Pag hindi mo binigyan ng otoridad, ang chairman ng finance sa Senate, ang chairman ng APRO sa Congress, baka hindi na kayo matatapos kasi alam mo naman kung gaano kakapal yung librong yon. Eh, baka hindi nga matapos kung one by one. Pero sa palagay ko, yung big ticket items katulad ng AKAP, wala naman singitan na gano'n, nakakanervyos. So, at saka magkaintindihan natin para saan yon, kung ano ba talaga pagkagastusan nun. Hindi lang yung bastang magbibigay ng programa, pati yung DSWD na taranta dahil hindi naman nila hiningi yun. Sabi nila, ano kaya guidelines nito?
Eh natapos nung November, December, abay Pebrero na, di matapos-tapos yung guidelines, tinatago-tago pa.
Mhm. Mhm.
Kaya ayoko talaga pumayag ng BICAM na picture taking lamang, tapos sa kanya-kanyang secret singit.
Mhm. Mhm.
Nako, ayaw natin na ng pasingit,
Mhm.
ng ganyan. Talagang, di ba, hindi maganda yon. Kaya wag na, ibulagta na kung ibubulagta, magkagulatan na kung kailangan.
Mhm.
Isa pa, yung isa pang nasingit, yung 12 billion doon sa COMELEC budget.
Mhm.
Ako na naman yon, ako na naman may hawak, ewan ko ba.
Mhm. <chuckles>
Bakit ako love na love nila?
Mhm.
Tapos ako na naman nasingitan, linagay na naman sa BICAM ng 12 billion for the People's Initiative para sa Chacha na wala naman may alam, higit sa lahat wala naman may gusto. Hindi naman pinag-usapan yun, nagulat na lang kami.
Mhm. So, ma'am
Ayun, 12 billion. Nung nagtipon-tipon para sa COMELEC, eh, nagkakaturuan pa kasi hindi daw nagastos. Sabi naman ng isa, hindi daw napadala. Sabi ng DBM, nasa inyo yung 12B. Ang laki kaya nun para mawala.
So ma'am, kung sabi niyo nga hindi na kayo papayag na sa BICAM picture taking pagkatapos ay masisingitan. So ano po yung inyong isasuggest pagdating sa BICAM? Hindi na po ipapaubaya sa chairman ng Committee on Finance at Committee ng House Appropriations yung pag-reconcile sa mga disagreeing provision ng ipapasang budget ng House at Senate?
Hindi naman sa wala kaming kumpiyansa sa aming chairman, no, si Senator Grace Poe. Pero para sa akin, at napag-usapan na rin namin sa kanya, na kinakailangan, siguro unang-una, ako yung recommendation ko, unang-una talaga, na magkasundo yung chairman, yung kapwa chairman mo sa House, mag-usap na ngayon pa lang.
Mm.
Kaya nananawagan ako sa Congress, kung meron kayong isisingit, mag-usap na lang tayo, madali naman akong kausap dyan sa DSWD.
Mm.
At naintindihan ko naman yung sitwasyon ninyo. Ganon din naman para sa COMELEC budget. Kung sino man ang aking, ano ba tawag doon, yung correspondent ko na head niyan, abay mag-usap na kami ngayon na pa lang para alam natin walang gulatan.
Mm. Aha. Aha.
At saka yung sa BICAM naman, at least yung mga major, mga super major na insertions, kahit sabihin natin house insertion, may konting busina naman para hindi naman tayo nagugulat.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ma'am, ang COMELEC nagrereklamo dahil tinapyasan daw sila na about 14 billion. So, ang kanilang panawagan, ibalik yata dahil baka maapektuhan operations for 2025 midterm election at barangay at SK election. Baka din daw maapektuhan yung pondo para sa ano ba 'to, training ng mga teacher at yung additional na 2,000 pesos na allowance ng mga teacher. So, ano pong plano niyong gawin dito, ma'am?
Ay tama, tama. Kasi 'di ba pangkaraniwan 'yan, kapag may eleksyon, eh talagang previous year, yung nauunang taon, eh yan na mag-umpisa na yung preparasyon, ano?
Hmm. Hmm.
So 2025 ang ating tinatawag na super election year, pagkatatlo ang eleksyon niyan.
Hmm.
Tapos ngayong taon pa lamang mag-umpisa na yung mga training, pag-iimprenta, pamimili ng software, ballot box, etc., etc.
Mhm, hmm.
So lahat yan mag-umpisa ngayon. Lalo na sa susunod na taon, ang tawag super election dahil tatlo yung eleksyon, kauna-unahang BARMM election, na ngayon pa lang nagkakagulo na yung mga gobernador.
Mhm.
At ikalawa, yung regular national and local. And ikatlo, yung sa December, yung manual naman na barangay and SK election.
Mhm.
So, yung tapyas na sinasabi ng COMELEC, eh sabi ko nga sa kanila, eh di kunin ninyo dyan sa 12 billion sa People's Initiative.
Opo. Mhm.
Di naman natuloy at sinasabi naman ninyo, di naman ninyo ginastos.
Mhm. Mhm.
Abay, kunin muna ninyo dyan.
Mhm.
So, doon kami nagtatapos. Pero sabi nila, may utang pa daw sila nung previous year. Tignan natin at pag-aralan maigi.
So kung tutuusin pala ma'am, kahit sila'y tinapyasan, eh meron naman silang 12 billion na nagagamit ngayon para sa preparation dahil hindi nagamit yun sa PI.
Tama.
Yun ba yung dapat ay sa PI, ma'am?
Yes, yun yung siningit na naman para magkaroon ng PI na nagulat na lang <laughs> kaming lahat.
<laughs> Mhm.
Meron palang ganun, may PI pala. Naku ha, bastos yung pangalan, bastos yung paggawa. <laughs>
Mhm, mhm. Anyway, ma'am, maiba naman ako dahil ang sabi ni VP Sara, kayo daw po yung kaibigan niya at hindi niya kaibigan si PBBM. So kung kumporme po ba kayo?
Aray, ano ba yan? Ano ba yan?
<laughs> So kayo magkaibigan, bilang kaibigan, ma'am, nagustuhan niyo po ba at kumporme kayo dun sa naging pagtanggi ni VP Sara sa House hearing na mag-oath, mag-take ng oath bilang invited?
Naku, hindi na ako makikisawsaw dyan. Ang akin na lamang, talagang kilala ko ang aking kaibigan at hindi yan papasok ng laban na hindi handang-handa.
Hmm. Mhm.
So asahan ninyo, handang-handa yan, kayang-kaya niya ipagtanggol ang sarili niya at alam naman niya sa puso, eh talagang nananatiling akong tapat na kaibigan at sinasadya ko na talagang kahit papano eh manatiling mapayapa at tahimik.
Mhm.
Ang hirap talaga, talagang naiipit ako sa kalagitnaan.
Mhm. Mhm.
Mahal ko naman ang aking kapatid. Eh, papano? Marami kasing magulo, maraming ambisyoso, maraming nagmamadali.
Mhm.
Aray ko po.
Mhm. So ma'am, sabi niyo nga naiipit kayo, pero nag-e-effort po ba kayo para kahit paano, eh, maging maayos pa rin ang relasyon ng ating Pangulo at ng pangalawang Pangulo?
Well, hindi ko alam kasi ang pagtingin ko eh talaga naman na okay naman sila. Kaya lang, yun nga, ang dami talagang gumagatong at kung ano-ano nangyayari. Kaya talagang napakahirap ng sitwasyon ngayon, lalo para sa hindi lamang sa aming pamilya, kundi higit sa lahat sa ating bansa kasi nagkakahiwa-hiwalay, nagkakawatak-watak, yung Vismin, iba ang isip, lalo sa Mindanao, iba naman din sa Luzon. Eh, yung turo ng tatay ko, isang bansa, isang diwa. Paano magkakaisang diwa kung talagang napakaraming gustong makipag-away ang lahat?
Pero knowing PBBM and knowing VP Sara, dahil kaibigan niyo si VP Sara, kapatid niyo naman po ang Pangulo, do you think silang dalawa hindi magpapaapekto sa mga napaligid sa kanila at magfo-focus pa rin sila sa paggampan ng kanilang trabaho, ma'am?
Well, mahirap magkomento na naguguluhan na ako sa sitwasyon at parang iba-iba na yung kilos. So, mahirap, mahirap sa palasyo.
<laughs> Ma'am, may patanong dito.
Magulo doon, mas magulo doon sa lahat ng lugar. Kahit nung panahon ng tatay ko, magulo rin eh. Pero labis-labis ngayon kasi ang daming nagsasamantala.
So, magulo sa palasyo. So, nakakaawa po ba ang sitwasyon ng ating Pangulo? Parang hirap siya na makadiskarte, ma'am? Paano pong tingin ninyo?
Di ko masyado nakakausap sa Lunes. Bukas ng umaga yata may signing nung Seafarers Code. So, mapopostpone yung DSWD budget hearing. Hindi ko alam kasi nakikita ko lang yung kapatid ko pag public occasion na eh.
Ma'am, may tanong dito si Mark Cayabyab ng Philippine Star. Kasi 'di ba may balita na si VP Sara ay bumisita kay dating Vice President Leni Robredo. Sa tingin niyo bilang
Hindi naman bali-balita. Talaga namang may statement yung opisina niya.
So, sa tingin ninyo, para sa inyo, nagkausap po ba kayo ni VP Sara? Ano yung napag-usapan nila? Para saan yung kanyang ginawang pagbisita?
Hindi ko nakausap. Nabasa ko lang, nakita ko sa dyaryo, katulad ninyo, nabasa ko yung statement niya. Parang self-explanatory naman, buong mundo pumupunta doon pag Peña Francia. At saka panahon ng eleksyon eh, lahat ng katunggali eh, kinakausap eh, di ba? Yung Kris Aquino, may presidential medical protocol, eh siguro, ganyan talaga.
Pero magandang gesture yon na pinakita ni VP Sara, ang bumisita sa dating Vice Presidente.
Ay, hindi ko alam. Mabuti naman parating Umiikot lahat ng mga politiko sa panahon ngayon ay lahat nag-uusap-usap, 'di ba? Yung mga dating katunggali eh, nag-uusap naman. Mabuti naman yan para sa ating bansa, sa palagay ko. Kaya lang, yun nga, kailangan maliwanag pa rin kung sino yung kaibigan mo at sino yung kaalyado mo.
Ayon pa kay Mark Cayabyab ng Philippine Star, any comment daw sa sinabi ni VP Sara sa kanyang statement, she is neither desperate nor distressed?
Oo naman, totoo naman yun.
Mhm.
Kayang-kaya naman niya sarili niya at saka handa naman yun sa anuman laban.